Good morning, Manoka. Uh, uh, ayan, si Manoka. Talaga nilalamig din po si Manoka. Lulutong Inay Banak ng po ni <laughs> Buknoy kung bakit nilalagyan po ng harina. So talagang kami po ay nagluluto ng uh, torta na may harina po para mabuo po siya ng maganda. Yan. So kung itlog lang po ay talagang malambot. Yan. So ito po yung talong. Napakasariwa. Mm. Ang ginagawa nila, nilalaga. Pero mas masarap po talaga yung iniihaw po. Promise. Yan. So yan po, umaaraw na. Salamat po. So yan. So bali, paapat na po ito. Ang sarap, ang bango-bango. Mm. Tapos na po mag-ihaw ng talong na Inay Banak. So ngayon, gagawin po natin, aalsa natin siya ng mga balat, syempre. Dahil kung hindi natin aalsa itong balat, ako Diyos ko, baka tayo magkanda sugat ang ating lalaugan. Abwa! So ayan. Diyos ko. Ang sarap talaga nito. Pero yung maraming, may mga tao rin po talaga na ginagamit. Ang ginagawa nila ay nilalaga nila ang talong. Pero sa akin talaga mas masarap po yung inihaw. Mas malasa po. Opo. Kaya sa bagay, meron naman tayo kanya-kanya na gustong gawin para sa torta. So ito po yung pamamaraan ko. Ayan. Wow! Sarap! Wow! Mm. Mm. Ayan, ganda. <laughs> Ayan. Mm-hmm. Mm-hmm. Ayan. Mas mabango kasi po pag inihaw. Oo, naamoy po natin yung talagang presensya ng talagang talong na ating niluluto.
So yan, mga presensya pa nalalaman. <laughs> So alas otso trenta po ng umaga dito sa Pilipinas at late na po kami kumain ni na Tito Robert. So talagang sanay na po kami. At ito pa mga ingredient ko, ayan. Kamatis, sibuyas, itlog. So lima po nilagay ko para mas masarap. Yan. So syempre lalagyan po natin ng pamienta. Yan. Pamienta syempre, lagyan natin yan. Oh, di ba? Aside muna muna natin to. Hmm, yun. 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 Naku, nagwawala na po ang mga <laughs> aso sa kabila. Gutom na gutom na. Hmm. Buti na lang ang ating aso ay behave. Abay, kahit naman ako yung aso, pag ako'y gutom na gutom, ay talagang ngangawa ako. So shout out po sa mga amo dyan na dapat ay pakainin ng tamang oras sa mga aso natin para hindi magngangawa. <laughs> So yan. Hmm? Talaga sila baby girl eh, talaga. So yun po mga kapitbahay po namin na may mga aso din. Nabarkada din po ni na Flexi at Robert Chang. Next, ito po yung last. Wow! Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Okay! Yan po mga kasisi. Sa totoo lang po, may <laughs> nagsasabi rin po sila Buknoy, bakit ko daw po nilalagyan ng ano, ng harina. So sa akin naman po, kaya ko nilalagyan ng harina para po mas ma, medyo matigas-tigas. Hindi po siya labsak. O siya po yung magiging, uh, kumbaga eh, magiging daan para po siya ay makabuo ng maganda. Magandang torta. Ayan. Mm-hmm. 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 Yes. Naalala ko ang nanay ko pag nagluluto nito. Pero sa amin nilalagyan po ng ano, nilalagyan po ng konting giniling. Sarap talaga. Mga one fourth. Wow, sarap.
So kayo po ba, anong pamamaraan nyo mag, ano, mag, uh, torta? So mag-comment lang po kayo sa akin. At baka meron po kayong ibang uh, way o style sa pagluluto. Yan. Woo! Taray! At may taga-video po ako, si Jenny. Ah! Di ba, Jenny?
Yes.
Kobwa! Naku! Yan. Mm-hmm. At may mga iba din po tao na nagtatanong, bakit naglalagay ka ng ano, ng kamatis? Sa totoo lang, mas masarap po yung may kamatis. Mabango. Talagang para pong ano, may isang lutuin na talagang hanap, hanapin mo talaga kapag may kamatis. Lalo na po pag napirito talaga siya malutong, parang gano'n. Yung crispy. Naku po, sarap. Yes. Mm.
Patingin ng mukha.
Ay, sarap! Next, syempre, ang tomato. Ang tomato galing po sa Baguio City. Sa totoo lang, hindi po ako naglalagay ng ano, naglalagay ng buto. Sabi po talaga ay masama maglagay ng buto. So, susundin ko po yun. Mm, ayan. Hmm. Ayan. Yun. So, slice po natin ng konti. I mean, maliliit po. Para naman po siya ay maluto na maganda, ano? Kasi hindi naman po sinigang ating lulutuin. Kaya pag malalaki, <laughs> pangit naman po titingnan. Ayan. Yun. Talaga naman. Sino ba na kay pwede na mag-asawa? Oba! Pwede na mag-boyfriend ang Inay Banak. Magaling magluto. Yes. Mm. Yes! Oh. So next, kukuha po ako ng Bibi, huwag kang aalis ha. So, yan. It's time na ilagay na natin ang mm, itlog. Yes! So, ang gagamitin ko po sa anim na <clears throat> eggplant, eggplant talaga, <clears throat> talong, ay limang itlog. Di ba, Manoka? <laughs> Si Manoka nagugutom na. So, lalagyan po natin ng... Lalagyan ba na natin? Ah, lalagyan na pala. Oo, lalagyan na natin. At syempre, lalagyan natin ng konting toyo. Kasi ito po yung magpapaitim pag niluluto mo, parang tostadong tingnan. Ayan. At nagpapalasa na rin po. Ayan po. Yes! Yan. Mm. Di ba? Di ba po? Sarap po. Mm, iimbita daw doon. Hindi ka iimbita. Oh, ayan. <laughs> Yes. Mm. Sarap. Mm. So, ilalagay na natin. How deep is your love? Mm. Turoy. Sarap. So, saka natin pipiratin siya. Di ba? Sarap. Ewan ko lamang sa inyo kung hindi kayo makarami ng kain ito. Napakasarap. Yes! So, finished product. So, ngayon ay gagamitin na natin ang kawali para magluto ng... Go! Bansang pagkain ng mga Pilipino, ang Toyota Tamaraw. Aba? Toyota Tamaraw. Ang tawag po dito ay Toyota Tamaraw, ha? Ayan. Yan. Diyos ko sa akin mga sisi dyan, magbalik bayan na kayo para makakain kayo ng Filipino food sa sariling gawa. Okay.
Nag-init pa ako ng
Sige. I-start na natin lutuin ang ating pinagmamalaki. Ang pinagmamalaki ng Inay Banak na tortang talong. Yes, thank you, Jenny. Time to cook na. So, maglalagay po tayo ng mantika, of course. Diba, napakagandang tingnan po, oh. Hmm. Diba? Masarap tingnan. Hmm. Sosyal na rin.
Kailangan may pantakal tayo. Kasi pag nilagyan ito, kailangan alin.
Ay, yung isa doon.
Ano yun eh? Natataranta ako, ineng. Ha? Yes! So, ayan na po. Yes! Oh! Sarap! <laughs> Ay, sarap, sarap! Ayan. So, sa magpapaluto dyan sa akin, libre lang kayo basta umuwi kayo ng Pilipinas. Mga sisi dyan. Hobwa? <laughs> Ayan. Diyos ko, ang sarap nito. Mmm, sosyala, di ba? Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. One, two, three! Oh. Oh, ang ganda. Mm-hmm. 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 Yes! So, kukuha tayo na lang ng ating lalagyan. Sarap. Ayan. So, gusto ko po sa torta yung medyo ano eh, maitim-itim. Promise. Ang sarap po. Lalo't may kape kayo. Nako, Diyos ko, Maria sa Santissima Santa Barbara, ina ng awa. <laughs> Aba! Yan. Mm-hmm. Hindi ko maluto ang kailangan nyo. Yes. Mm. Yeah. Balik na rin uli. Ah. Ang sarap, sarap. Ang sarap, sarap. Mm. Okay, luto na po. Di bali ng hilaw po ang tangkay dahil hindi naman po kakainin ng tangkay. Ano po? Yes. Wow. Okay. Next candidate. Candidate number two. Yan. Kuha tayo ng kamatis. Mm-hmm. Ah, ang sarap. Ah, ang sarap.
Ha! Masarap na naman ang kain ng Inay Banak. Ha?
Cut na.
Yan na po ang finished product na tortang talong ng Inay Banak. Yes! So ngayon, magluluto naman po ako ng Toyota Tamaraw. Aba! Toyota Tamaraw! Oh, di ba? Masarap talaga pag may tuyo. Mm-mm. Ayan. Toyota Tamaraw. Yes! So, itong pambalancing ng lasa ng torta. So, medyo maalat-alat. Inom na lang. Yan. Mm, bango ng tuyo. Mm. So, yan. Natapos ang Inay Banak na mag-alas nuwebe. Diyos ko. Alas nuwebe ang aming agada na Tito Robot. Ang saya-saya. Ang saya-saya. Uh-huh. Yo. Yes. Mm, di ba? Sarap-sarap tingnan ng tuyo. So medyo ko tuto, medyo tutusay-tusahin ang Inay Banak kasi masarap mo malutong na tuyo. Yan. Ayan na po ang niluto ng Inay Banak. Luto na po ako, Tito Robert. Kakain na tayo. Ah, oh, sige. Kakain na po tayo. Yes. So, ayan. Kain na na. Nakaluto na Inay Banak. At kami po ay kakain na, Tito Robert. Hanggang dito na lang po ang aking pagbablog. At sana siyahan po kayo sa panonood ng aking pagluluto. Hanggang sa muli. Bye-bye!